Ang nilalaman ng ating video.
Dia akan muncul di bawahnya angry. Dan juga ketika saya sedih seperti ini, dia akan menunjukkan bahwasanya saya sedang sedih, sad.
No le no se muevan.
¿Otra vez?
Me pareció, me pareció que se movió un juguete arriba, güey.
¿Otra vez? ¿Otra vez se movió?
Se están moviendo los juguetes arriba también, güey.
¿Dónde? ¡Uy! ¡Ay! ¡Ay, Dios padre! ¡Dios mío! ¡Se está moviendo! ¡Se volteó! ¡Ay, no sé! ¡No seas mamón! ¡No manches!
Mula sa na-detect na multo ng isang app, ang nakakatakot na mga espiritu sa isinumpang sementeryo hanggang sa aswang sa riles ng tren, naririto ang limang video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video namang ito mula sa bansang Indonesia, na kung saan, si Nathan habang nagla-livestream at tine-testing at ini-introduce sa kanyang mga viewers ang isang application o app na may features na kayang makadetect ng mukha, gender, mood at maging ang edad ng isang tao, ay bigla na lamang may mangyayaring kababalaghan na kanyang ikinatakot at ikinagulat. Panoorin ninyong mabuti.
Seperti ini, dia akan muncul di bawahnya jadi happy. Dan ketika saya marah, dia akan muncul di bawahnya angry. Dan juga ketika saya sedih seperti ini, dia akan menunjukkan bahwasanya saya sedang sedih, sad.
Habang ini-explain ni Nathan ang features ng app na ito, ay bigla na lamang bumukas ang pintuan mula sa kanyang likuran nang wala namang visible na tao. Kaya naman agad napalingon si Nathan mula sa kanyang likuran dahil sa kusang bumukas na pintuan, subalit ang mas nakakatakot pa dito, na-detect ng app na ito ang hindi nakikitang nilalang na siyang bumukas ng pintuan. Base sa app, babae ang na-detect nito na nasa pintuan at ito ay tinatayang nasa edad five hundred sixty hanggang five hundred sixty-five years old na may expression na angry. Marami ang nagsasabi na maaaring espiritu ang na-detect ng nasabing app. May nagsasabi din naman na baka nag-malfunction lamang ang app na ito. Kuha naman ang video na ito ng isang turista sa bansang Mexico noong July twenty twenty, na kung saan, habang ang grupo ng hikers na ito ay namamasyal sa isang park sa northern Mexico, ay bigla na lamang nilapitan sila ng isang malaking black bear. Pagmasdan ninyong mabuti ang makapigil hiningang pakikipag face-to-face nila sa bear na ito.
No le No se mueva. ¿Qué es eso? Vente, cami- vente caminando, vente caminando ya.
Makikita sa video ang pagtayo at hindi paggalaw ng babaeng hiker habang nasa tabi lamang nito ang malaking black bear na tila ba inaamoy siya ng bear. Makikita rin ang pagre-record at pagsiselfie ng hiker habang nakadikit sa kanya ang bear, na sinasabing napakadelikado dahil maaaring makita ng bear ang sarili nito sa phone at maging dahilan pa ito ng pagiging agresibo ng bear. Marami ng video sa internet ang nagpapakita na kapag nakikita nila ang sarili nila sa screen o maging sa salamin ay nagiging agresibo ito. Makalipas lamang ang ilang sandali, matapos tapikin ng bear ang hita ng babaeng hiker ay nagawa na ng hiker na makaalis sa kanyang kinatatayuan papalayo sa bear. Ang YouTube channel na Misteryo J L mula sa bansang Mexico ay magsasagawa naman ng pag-e-explore at investigasyon sa isang kinatatakutang sementeryo sa Civil Pantheon of Culiacan na matatagpuan sa Sinaloa, Mexico. Sinasabi na marami na ang nakaranas ng supernatural activity at kababalaghan sa loob ng sementeryong ito. Sa pagpasok naman ng team ng Misteryo J L, ay agad silang nakarinig ng kakaibang ingay at nakakakilabot na iyak mula sa paligid kaya naman sinubukan nilang makipag-ugnayan sa mga espiritu. Subalit lingid sa kanilang kaalaman ay may naghihintay palang nakakakilabot na pangyayari ang kanilang mararanasan. Panoorin ninyong mabuti.
¿Alguien aquí? Si hay alguien o algo, manifiéstese. ¡Ay, cañón!
¿Qué? ¿Qué tienes?
No fuiste tú, güey.
No, güey, yo estoy aquí. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Qué tienes? ¿Qué tienes?
Ay, güey, sentí que me, que me tocaron la espalda, güey. A ver, revísame.
¿En qué parte?
Aquí, güey, por esta parte, güey.
A ver, déjate levantar la playera. A ver, levántate la playera.
Ah, no, yo pensé que había sido tú, güey.
<gasps> No. Man, no, Colo.
¿Qué tengo? ¿Qué tengo? ¿Qué tengo? ¿Qué tengo, güey?
Güey, tienes tres dedos pintados, güey.
Eh, güey, yo pensé que había sido tú, güey.
<gasps> No seas... Eh, güey, la mano.
No, no me asusté mucho.
Colo, no manches, tienes una mano pintada en la espalda, güey. <gasps>
Habang nag-e-explore sila sa kalagitnaan ng sementeryong ito, dito ay nakaranas ng bigla at kakaibang pananakit ng likuran si Colo. Nang tiningnan ni Luis ang likuran ni Colo, laking gulat nito sa namumulang marka ng mga daliri na bumakat sa likuran ni Colo. Sa kanilang pagpapatuloy naman ng dalawang magkaibigan, dito ay nakakita naman sila ng malalaking insekto sa paligid kagaya na lamang ng mga ipis at dambuhalang gagamba na gumagapang sa paligid ng sementeryo.
Vean, amigos. Y como esta hay muchas aquí, por el tiempo de lluvias, colombiano, hasta araña, hasta este culebra sabe que...
¿Ah?
Ay, güey. ¿Escuchó algo por acá?
La puerta, güey.
No seas... Ay, güey, Colo. No manches. ¿Y ese es donde está la araña, güey?
Bagamat nakakatakot na ang kanilang nasaksihan na kusang pagbukas ng gate ng isang puntod, ang sumunod namang pangyayari na kanilang masasaksihan ay mas higit na nakakatakot at nakakakilabot. Panoorin ninyong mabuti.
Esta es la famosísima tumba, amigos. Ah, como pueden ver, es una tumba que está completamente cerrada, amigos. Miren, está completamente cerrada. A ver, Colo, grabo para allá.
Ahí está, güey.
Ahí está. Amigos, esa muñeca dicen que cobra vida. Ay, está un poco, está un poco tenebrosa, colombiano. Vamos a ver de este lado más claro, a ver.
Ahorita vamos a, a invocar a los...
Uy, qué fue una risa. Alguien se está riendo, ¿eh? ¿O qué es? ¿O alguien está llorando? ¿Qué fue? Colombiano. Siento que estamos aquí rodeados. Siento que algo nos está rodeando. Vas a poner el Spirit Box.
¿Hay algún espectro el cual domina esta muñeca poseída que está aquí en este cementerio?
Sí.
Sí.
¿Sí dijeron?
Si es así, hazte presente. Hazte presente.
¡Oh! No seas cañón, lo grabé, güey. Lo tengo.
¿Por qué estás molesto? ¿Por qué mueves la muñeca? ¿Qué quieres? ¿Qué deseas? ¿Por qué haces esto?
Eres tú el ente que está dentro de esa muñeca.
¿Qué dijo? ¿Estás molesto? Manifiéstate.
Sí, sí dijo.
Parece que le muevo la cabeza, güey. ¡Se está moviendo la cabeza!
¡Oh! No. Sigue preguntando, sigue preguntando.
Dios mío, güey.
No seas cañón, güey, lo que estamos viendo, colombiano.
¿No será el espíritu de una niña, güey?
No creo, no creo, esto no es bueno.
Estás dentro de esta muñeca. ¿Eres mujer o eres un hombre? ¿Eres un demonio?
¿Ah? ¿Sí dijo?
Se está moviendo, güey. Se está moviendo, se está moviendo, se está moviendo.
No seas cañón, güey, lo que estamos viendo, no puedo creerlo, güey.
Qué pedo. No dejes de, no dejes de grabar, no dejes de grabarla, no dejes de grabarla, güey.
Makikita sa video ang misteryosong kusang paggalaw ng isang doll na nasa loob ng isang libingan na nakasarado at nakalak pa. Hindi naman maipaliwanag ng mga paranormal investigators ang kanilang nakitang kusang paggalaw na ito ng manika. Sa kanilang pagpapatuloy na pakikipag-usap at pagtatanong sa mga nilalang o espiritu na nasa paligid lamang nila. Dito ay nakatanggap naman sila ng sagot mula sa espiritu. Subalit ang sumunod na pangyayari ay mas lalong nakakahindik at nakakapanindig balahibo. Panoorin ninyong mabuti.
¿Se volvió a mover?
Parece que sí.
¿En serio?
Eh, güey, como que se movió la cabeza y como que se abrió, güey.
A ver.
Te lo juro, güey, te lo juro, güey.
Necesito que... Ahí está. Ay, señor. Necesito que... No, ahí está. Es que no se, no se ve. Uy, se movió algo adentro, ¿eh? ¿Se movió algo adentro?
Se está manifestando con la pierna.
¡Ah!
La pierna.
¡Ah, la pierna, güey! Movió la pierna.
Se está moviendo sola, güey, con el cuenco, güey. Mira la pierna, güey.
¡Ay!
La pierna. Grábalo, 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 güey. Grábalo, grábalo, grábalo.
¡Ah! Ya la agarré. ¡Ay, padre!
Dios mío, güey, no puedo, no puedo creer lo que estoy viendo, güey. Se está moviendo sola esa muñeca, no me lo explico, güey.
Está cerrado, amigos, miren. Está completamente cerrado. Las ventanas están cerradas. A ver. Amigos, es imposible. Miren, es imposible esto. No puede ser, güey. No puede ser.
Nunca había visto esto.
¿Cómo es posible que se mueva la muñeca si está todo cerrado? Amigos. ¿Otra vez?
Me pareció, me pareció que se movió un juguete arriba, güey.
¿Otra vez? ¿Otra vez se movió?
Se están moviendo los juguetes arriba también, güey.
¿Dónde?
¡Mira!
¡Uy!
¡Ay!
¡Ay, Dios padre!
¡Dios mío!
¡Se está moviendo! ¡Se volteó! ¡Ay, no sé! ¡No seas mamón!
¡Ah! ¡Se movió!
¡No manches! ¡Ah!
¡Se movió!
¡Ay! ¡Está parada, cola!
¡Caminó, güey!
¡Caminó! ¡No manches, güey!
¡Caminó, güey!
Esto es impresionante, güey.
No mames, güey.
Esto es impresionante.
Si está pose... Si está poseída, güey.
No manches. Amigos, miren. Está adentro. Acaba de, acaba de caminar esta muñeca, amigos. No, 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 no. Se está moviendo, Colo. Se está moviendo.
Makikita sa video ang nakakatakot na kusang paggalaw ng manika ng ilang beses, kaya naman nakaramdam agad ng takot ang dalawa dahil sa nasaksihan nitong paranormal na pangyayari. May nagsasabi na baka may tali lamang ito kaya ito gumagalaw ng kusa o di naman kaya ay may tao sa loob ng puntod. Subalit sa simula pa lamang ng video, dito ay ipinakita na ng team na nakalak ang pintuan ng nasabing puntod. Sa muling pagpapatuloy ng Misteryo J L Team sa isinasagawa nilang pag-iimbestiga sa haunted cemetery na ito. Dito ay nakarinig naman sila ng mga boses na tila ba nanggagaling sa mga bata. Nakakarinig din sila ng misteryosong pagkatok na hindi nila malaman kung saan ito nanggagaling. Sa kanilang pagpapatuloy na paglalakad ay may isang puntod ang nakatawag ng kanilang atensyon kaya naman agad nila itong nilapitan. Sa kanilang pagpapatuloy na pakikipagkomunikasyon sa mga espiritu, lingid sa kanilang kaalaman ay may mas nakakatakot pa palang mararanasan sila sa puntod na ito. Panoorin ninyong mabuti.
Necesitas luz.
Escucho un niño, güey.
Sí. ¿Eres tú el espíritu de un niño? No. Y me contestó un niño, ¿eh? Ay, güey. ¿Escuchó algo de este lado, Polo?
Ahí está la tumba, güey.
Esta es la que dices, ¿verdad?
Sí, ahí está el juguete que te digo, güey.
Vamos a mover las energías, amigos. Se cuenta que en esta tumba, pues... A través de este cuenco invoco toda energía que se encuentra en este lugar. Toda energía que esté vagando aquí. No seas. Uy, mira ahí.
No mames.
¿Lo viste?
Sí, güey. Movió la cabeza, güey.
Tú fuiste la que movió este mono.
Escuché pasos atrás de mí.
Sí.
Escuché pasos atrás de mí.
Tú fuiste la que movió este mono. ¿Qué dijo?
No sé, güey.
¿Es una mujer?
¿Puedes manifestarte otra vez? Hazlo.
¡Oh! ¡Ay, cañón! ¿Otra vez? ¿Otra vez? Uy, ¿un niño?
Un niño, güey.
¿Un niño llorar?
Moviste, moviste las energías con el cuenco, güey.
Moví las energías.
Matapos ang kusang paggalaw ng laruan sa partikular na puntod na ito nang wala namang humahawak dito na sinundan pa ng iba't ibang kababalaghan, ay nagpasya na lamang silang lisanin ang haunted na sementeryong ito dala ng kanilang takot. Nakuhanan nga ba nila ang ebidensya ng mga paranormal activity sa sementeryong ito? Napoposes nga ba ang doll ng masamang espiritu? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba.
Si Brendan ng YouTube channel na Brendan Explores, ay kilala bilang mag-isang nag-e-explore at nagkakampang sa iba't ibang lugar sa U K gamit ang kanyang ikinonvert na van para gamitin sa kanyang pagkakampang. Ang kanyang video ay nagpapakita ng iba't ibang magagandang lugar na kanyang napupuntahan at kung gaano ka-peaceful ang mag-isang nabubuhay sa loob ng van.
Oh, nice view of the hills in the distance there.
Subalit ang kanyang bagong video tungkol sa kanyang pag-e-explore sa Jaywick, Essex, na matatagpuan sa bansang England, ay nauwi sa nakakatakot at hindi malilimutang karanasan ni Brendan.
Well, it's safe to say that what you're about to watch is uh, probably the hardest and not very nicest video I've ever had to edit.
Ang lugar na Jaywick sa England ay matatagpuan sa isang seaside village na malapit lamang sa Clacton-on-Sea, ay sinasabing napabayaan ng gobyerno ng England kaya naman tinagurian ang lugar na ito bilang England Most Deprived Neighborhoods. Bagamat maganda ang nasabing lugar, subalit sa ngayon ay dumadanas ito ng socio-economic challenges kaya naman nababansagan ang ilan na lugar bilang magulo o mapanganib. Kagaya ng ibang episode na ginagawa ni Brendan, nililibot niya ang Jaywick upang maghanap ng isang tahimik na lugar na kanyang pagtatambayan at magpapalipas ng isang gabi. Nang makakita siya ng isang maliit na car park, dito ay inisip niya na isa itong perfect place upang magpalipas ng isang mapayapang magdamag.
Six pound for a night in Jaywick to hopefully have a van that's still intact in the morning as opposed to staying at the other place. <laughs> Okay, let's do it. All right.
Habang nakatambay, ang tahimik na lugar na kanyang napuntahan ay bigla na lamang binasag ng napakalakas na musika na malapit lamang sa lugar kung saan siya nakapark. Kaya naman kinutuban si Brendan sa lugar na maaaring mapahamak siya kung magtatagal o magpapalipas siya ng magdamag sa lugar na ito.
Whenever you see someone walking down the road with a Halford special going past as well, playing music out of a portable speaker alone, that's a big red flag.
Kaya naman nagpasya na lamang siya na maghanap na lamang ng ibang lugar.
I don't know, I don't know if I feel this car park or not. I'm gonna follow my gut instinct. I'm not parking here tonight. Just got a funny feeling about it.
Matapos ang kanyang isinagawang paghahanap ng lugar kung saan siya magpapalipas ng magdamag, dito ay nakakita siya ng spot na malapit lamang sa isang farm na malayo naman sa mga kalyeng magugulo at residential areas.
This will do me. I'm alone, but I mean, there's no other houses around me.
Dito nga ay nakahanap si Brendan ng isang tahimik na lugar kung saan ay magpapalipas siya ng isang mapayapang magdamag.
Alrighty. Oh, nice and quiet here. Not even a sound of a distant car.
Subalit lingid sa kanyang kaalaman, ang katahimikan at kapayapaan ng kanyang gabi ay panandalian lamang pala. Nang mga bandang alas dos trenta ng madaling araw, isang nakakakilabot at hindi inaasahang pangyayari ang magaganap. Panoorin ninyong mabuti.
Hey!
Dala ng kanyang takot at gulat, ay napasigaw na lamang siya sa may kagagawan ng pagbasag ng salamin ng kanyang sasakyan. Subalit nang lumabas siya ay wala na siyang inabutan at naglaho na ang salarin na parang bula.
Right, whoever the f that was has now gone.
Habang nabigla sa pangyayari at nabasag ang kanyang salamin ng sasakyan ng dis oras ng gabi, ay napagdesisyonan ni Brendan na lisanin na lamang ang camping spot na kanyang nakita kahit alanganing oras na. Ang kanyang pag-alis at pag-uwi ay tinatayang tatagal ng mahigit tatlong oras at kalahati papauwi ng kanyang tahanan, subalit dito ay naramdaman niya ang napakalamig na temperatura dahil basag na ang salamin ng kanyang sasakyan.
After cleaning a little bit of broken glass from my driver's seat and the dashboard, you'd be surprised how far glass goes. I made the long journey back home. I think it was a good three, three and a half hour drive back to my house in Shrewsbury. Got there just before sunrise. Not a pleasant drive to say the least.
Matapos namang mapanood ito ng kanyang mga followers, dito ay nagpaalaala ang mga viewers ang maaaring panganib na dulot ng mag-isang mag-travel o magkakampang sa isang lugar lalo na sa gabi. Bagamat ipinapakita ang napakagandang tanawin at kalikasan ng kanyang pag-e-explore sa iba't ibang sulok na lugar ng U K, dito naman ay nagpapaalaala ang kanyang mga isinasagawang adventure na na-e-experience, kung gaano kadelikado ang mag-isa at ang bawat pag-e-explore ay kinakailangan na maging vigilance upang maging ligtas sa anumang oras ng kapahamakan na posibleng mangyayari sa anumang lugar.
Hey!
Viral naman ang video na ito sa TikTok na may milyong views na sa kasalukuyan, na kung saan, sinasabing ang riles na ito ay palaging pinagpapakitaan ng isang nilalang o black figure na hinihinalang isang skinwalker o aswang. Marami ang nagsasabing nakakaranas sila ng bigla na lamang pagsulpot sa harapan nila ng nilalang mula sa madilim na riles ng tren. Madalas na daanan ng tao ang riles na ito bilang shortcut sa isang village. Ayon din sa mga nakakaranas ng kababalaghang ito, kapag malayo at natatanlawan ng flashlight ang skinwalker na ito o aswang mula sa malayo. Ito ay tila ba isang normal na tao ngunit hindi gaanong maaninag mabuti. Subalit kapag biglang sumulpot na sa iyong harapan, tatambad sa iyo ang isang nakakatakot na itsura ng nilalang na susugod na lamang sa iyo. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.